Nakakatuwa at nakakasurprise po ang perang darating sa iyo na hindi po niyo ine-expect at hindi niyo inasahan. Hindi lamang maliit na halaga, ito po'y malaking halaga ng pera na ito po'y matanggap mo ngayong taon ng twenty twenty-five. Kaya guys, hindi po biro ito. Importante positive ka at naniniwala ka na darating sa iyo ang swerte na dulot nito. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight, Buhay Probinsya. Kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? At naway nasa maganda at malusog kayo lahat na uh, nanonood sa ating video ngayon. At kung hindi ka ba nakapag-subscribe guys, huwag mo kalimutan mag-subscribe, i-share po ninyo ang ating video kasi uh, mas maganda po, marami pong makakaalam dito. Kasi po ito pong gagawin nating uh, pampaswerte guys, makakatulong po ito upang mapagaan po sa atin, no? Mapagaan po yung pagpasok ng pera sa atin at ma-attract mo ang kasaganaan at swerte sa pananalapi. Kung kayo man po ay naghanap ng trabaho, mabilis kang makakuha ng magandang trabaho. At kung may mga uh, negosyo po kayo na medyo humina na, ayan, maganda po ito guys, no? Kasi nakakatulong po ito upang uh, pumasok ang swerte sa kabuhayan, pananalapi natin. At lalo po guys, pag kayo po ay isang mananaya, makakatulong din ito sa inyo upang mag-attract po ng swerte sa iyo pong mga lakad at swerte po sa uh, panalo. Okay? Importante po dito, magiging positibo po tayo. At sa paggawa po nito guys, ulitin ko po, one hundred percent ang iyong pong paniniwala. At dapat po mayroon kayong focus sa paggawa po nito. So magtiwala po kayo. Kasi po guys, yung uh, mindset natin, pag nakafocus po tayo sa mga magagandang bagay, sa mga positive na bagay, ma-attract talaga yan. Makunik mo yung sarili mo sa universe. So ngayon po guys, maghanap po kayo ng tissue paper na maliit lamang at isulat po ninyo dito ang iyong pong pangalan. Okay? Isulat mo ang iyong pangalan guys at dito po sa taas, isulat mo ang sign ng pera kung ano yung bansa na nandiyan ka, kung anong bansa na nabilong ka. Kung Canada, ayan, kung ano yung mga uh, sign ng pera dyan. O kung U S ka, dollar sign. Kung Pilipinas ka naman, ay piso sign. At kahit po nasa Pilipinas po kayo, and then yung source of income po ninyo ay dollar, yan dollar po ang isulat ninyo. And then sa baba nito, ang iyong pong tunay na pangalan. And then sa uh, baba, Uh, number eight, yung tatlong eight po, eight, eight, eight. Kasi po, ang tatlong eight, ito po ay infinity po. Ang number eight po guys, ito po ay simbolo po ng walang humpay na swerteng darating sa inyo. Walang katapusang swerte na darating sa inyo. Kaya i-attract po natin na tayo po ay uh, dadaluyan ng swerte. Okay? So, uh, ang gagawin po natin guys, mag-ready po kayo ng bowl. Ganito po.
Okay? Bowl na maliit lamang po. And then, lagyan mo siya ng tubig. Kung may tubig ulan ka, ayan. Lagyan mo ng tubig ulan. Kung wala kang tubig ulan, pwede po yung tubig po sa gripo natin. Pwede na po yan. And then, kung may rock salt po kayo guys, lagyan po natin ito ng rock salt. Ayan. Kung wala kang rock salt, pwede naman yung asin na ginagamit po natin sa pagluluto. So, ngayon, ganito po ang gagawin natin guys. Ayan. Ito po ang ating rock salt. Ulitin ko po, kung may rock salt po kayo, ayan, mas maganda yung rock salt. So, ilagay mo lang siya dito. And then, next, lagyan mo siya ng asukal, guys. Ayan. Lagyan mo siya ng asukal. Ang asukal po, guys, magbigay po yan sa iyo ng swerte. Ayan. Asukal. White sugar po ang ginamit natin, guys. Pero pwede po kayong gumamit ng brown sugar. And then, ang next po, ito pong ating tissue paper na may nakasulat na na pangalan or iyo pong kahilingan. So, tupiin mo lang po ito, guys, and then ilagay mo siya dito. Kailangan po mabasa siya, guys. Ganyan po. Okay? So, ngayon po guys, ang next na step na gagawin po ninyo, pwede po kayo magsindi ng kandila kung pwede kang magsindi ng kandila sa lugar mo. Pero kung hindi ka pwedeng magsindi ng kandila, lalo po sa mga O F W, wag na lang po kayo magsindi ng kandila. Focus po kayo sa paggawa nito, okay? Ang gagawin po ninyo guys, inhale, exhale po kayo. Pero guys, kailangan nakaupo ka na nakaharap ka sa may silangan, okay? So, gagawin nyo po, inhale, exhale. Pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale guys, ayan, banggitin po ninyo ang iyong pangalan ng walong beses. And then next, I receive. I receive the power of the universe to grant my wish. Matupad ang lahat kong mga pangarap sa buhay. Kayo na pong bahala kung ano yung mga pangarap ninyo, kung ano yung mga kahilingan ninyo. Ayan. Kung gusto mo magkaroon ng bagong negosyo, banggitin po ninyo. Kung gusto mo makatanggap ng, makakita ng magandang trabaho, ayan, uh, banggitin po ninyo yun. Okay guys? So pagkatapos po guys ng inyo pong kahilingan, ang next na, uh, next po is yung affirmation. I claim it. Guys, i-claim mo na sa iyong sarili na kung ano po yung mga wish na binanggit po ninyo ay matupad po yan. And then guys, pagkatapos po, ang gagawin po ninyo dito guys, ilagay mo po ito doon po sa iyong higaan. Malapit po kung saan po kayo nakahiga. Okay? I-overnight mo lamang po ito sa loob po ng twenty-four hours. Pagkatapos po ng twenty-four oras guys, ang gagawin po ninyo, magpasalamat po kayo, magdasal kayo bilang pasalamat. Pagkatapos po, lumabas po kayo and then gawin po ninyo ito, ipandilig po ninyo sa iyong pong halaman sa labas. Ayan. Doon po guys sa mga halaman po natin, yung mga paborito nating halaman, yung mga pampaswerte nating halaman, kagaya na lang ng money tree. Ang money tree po, pwede pong doon mo ito ibuhos. Hindi naman to makasira sa iyong halaman kasi may konti na asin lang. Hindi naman masyadong maalat ito. So, konti lang yung asin nilagay mo, okay? Kasi pag pagdamihan mo ng asin, baka mamatay yung halaman na bisbisan nito or diligan ito.
So ngayon po guys, pagkatapos mong nadilig ito sa labas, sa iyo pong halaman, pumasok ka at magpasalamat po. And then pagkatapos mo nagawa ito guys, ayan, magiging ano lang po kayo, relax. Pagkatapos mong nagawa ito guys, tuloy po sa pagsisikap, sipag at tiyaga, taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon. Continue po kung ano yung mga pagsisikap na ginawa mo. Kasi po guys, kailangan din nating magtrabaho, mag, ma, kailangan magiging masipag po tayo kung may mga pangarap po tayo. Kasi po, kahit ano pang gawin mong pampaswerte kung hindi ka naman kikilos, wala din yan. Okay, ma-attract lamang ang swerte, dadaloy lang yan sa iyo ang uh, swerte kung ganun din guys, nagtatrabaho din tayo. Okay, kung ikaw man po ay isang senior citizen, ayan, magdasal ka, mag-wish ka para po sa iyong mga apo, anak mo, yan. So ayan po guys, no, sana po makakatulong sa inyo ang ating topic ngayon kasi sa paraan pong ito, itong taon ng twenty twenty-five, magiging magaan ang pasok ng pera sa iyo, and then hindi natin masabi guys, itong taon na ito, ito na yung time mo, okay, na makuha mo ang iyong pong mga dream. Kailangan guys, mag-ingat po tayo sa ating sarili. Ulitin ko po, taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon at magiging positibong mindset, yan po ay magdala sa atin ng tagumpay. Thank you so much guys at lagi po kayong mag-ingat. Huwag po niyong kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless po. Bye!